And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Sagot ko ang allowance at dorm ng boyfriend ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Kit. 26 years old. Nagtatrabaho bilang isang call center agent sa Pasig. Ewan ko ba, kapag nagkukwento ako sa mga kaibigan ko tungkol sa nangyayari sa buhay ko, ang lagi nilang sinasabi ang tanga-tanga ko daw. Matanong ko lang, masasabi mo bang tanga ang isang tao kung nagmamahal lang naman siya? Oo, nagmamahal lang naman ako. 1 year and 4 months na kaming magkarelasyon ni Jeff. Si Jeff ay pinagpapaaral ko sa isang university sa University Belt. 23 years old na siya. Independent din siya. Galing siyang probinsya at alam ng parents niya na nagdo-dorm at graduate na siya. Pero ang totoo, hindi pa talaga siya graduate. Nakilala ko siya sa isang kaibigan. Ayun, nagkamabutihan kami. Kasi yung mga tipuhan niya, yun yung type ko. Chinito, matangkad, at maputi.
Minsan, may pagka loko-loko nga lang, pero sobrang funny niya. Napapasaya niya ako. Bumabanat siya ng pick-up line sa akin. Kaya hindi nagtagal, nahulog ang loob ko sa kanya. Kaya eto naman ako, todo-todo kong magmahal. Ibinibigay ko lahat-lahat ng pagmamahal para sa kanya. Binibigay ko lahat yung mga gusto niya, hilig niya, at buong pagkatao ko. Kapag may gusto siya, binibigay ko. 6 months ago, may trip daw sa school nila papuntang Japan. Kailangan daw sa school project nila. Pinag-ipunan ko yun. Nag-overtime ako. Nagbenta ako ng kung ano-anong paninda. Halos tinipid ko na nga ang sarili ko. Makapag-ipon lang. Kaya ayon, sa awa ng Diyos, nakasama siya sa Japan trip ng school nila. Tapos, last month, nag-request siya sa akin ng laptop kasi kailangan niya daw para sa project nila. Ipinahiram ko sa kanya yung laptop ko. Ayun, wala akong gamit na laptop. Pero okay lang. Kasi alam ko kailangan niya yung laptop ko. At isa yon sa magiging dahilan para makagraduate siya. Ako naman, todo asikaso sa kanya. Pinagluluto ko siya gabi-gabi. Pinupuntahan ko siya sa dorm niya. Pati dorm niya, sagot ko. Oo. Sagot ko ang allowance niya at ang dorm niya. Ang sabi naman niya kasi sa akin, tutulungan niya ako kapag nakagraduate na siya at nakahanap ng magandang trabaho. Kaya thankful daw siya sa akin. Napaka-sweet nun kaya mahal na mahal ko yun eh. Pero sa mata ng ibang tao, ang tanga-tanga ko. Kasi feeling nila, ginagamit lang ako ni Jeff. Pineperahan lang ako. Pero 'di ba para sa akin, para sa lahat ng taong nagmamahal, di ba ganun naman tayo? Gagawin natin ang lahat para sa taong mahal natin.
Pero minsan napapaisip ako, bakit ganun? Kahit ibinigay ko na ang lahat, parang hindi pa rin siya nakukontento. Minsan, sumagi sa isip ko, gusto ko nang sumuko. Gusto ko nang sumabog, umiyak, at magwala. Last Valentine's Day. Dahil may klase siya, sinurprise ko siya sa school nila. Wala akong pakialam kung ako ang magsusurprise sa kanya. Alam niyo kung anong regalo ko sa kanya? Niregaluhan ko siya ng matagal niya ng request na Xbox. Tuwang-tuwa siya. Masaya akong makita siyang masaya. Natapos ang Valentine's Day na nag-check-in kami sa isang hotel. Ang saya-saya talaga. Hanggang sa last week lang. Akala ko magiging smooth na ang lahat sa amin. Nabalitaan ko uli na may babae siya. Oo, hindi ito ang unang beses na meron siyang babae. Nakita daw noong isa sa mga kasamahan ko na merong kasamang babae si Jeff na gumimik sa isang bar sa Timog. Magkaakbay at naglalampungan. Sinearch ko yung pinuntahan nilang bar sa Facebook. At tiningnan ko kung merong mga photos sa bar ng gabing yon. At pagkita ko sa Facebook, meron ngang nag-upload na photographer. Habang nag-i-scroll ako ng mga photos, doon ko nakita ang isang napakapamilyar na mukha. Masayang masaya siya. Masayang masaya ang boyfriend kong si Jeff, kasamang isang napakalanding babae. May picture silang magkayakap. May lips to lips. At nakakalong. Habang nakikita ko yung litratong yun, nanginginig ang buong kalamnan ko.
Napapaisip ako, kapag nakita ko tong babaeng to, babangasan ko ang mukha nun. Parang dinudurog ang puso ko nang makita ko ang mga pictures na yun. Iniisip ko ngayon, dapat ko na nga bang iwanan ang boyfriend ko. Pero kapag iniisip ko, parang hindi ko kaya. Parang ikamamatay ko. Kasi siya na lang yung tanging nagpapasaya sa akin. Mag-isa na lang ako sa buhay, independent na ako. Ang nanay at tatay ko, matagal nang separated. At nakikitira lang ako sa tita ko. Si Jeff lang na boyfriend ko ang nakapagbibigay ng saya sa akin. Binigay ko ang lahat-lahat sa kanya. Ano pa bang gusto niya? May kulang ba sa akin? Ano bang gagawin ko ngayon? Kasi ngayon, hindi kami nagkakausap. Tinigil ko munang makipag-text o makipag-communicate sa kanya. Nagiging cold ako sa kanya ngayon. Hinihintay ko siya na suyuin niya ako at tanungin ako kung meron nga ba kaming problema. Pero wala siyang ginagawa. Hindi siya marunong makiramdam. Pero alam ko naman na mahal na mahal niya ako. Pero bakit niya nagagawa sa akin to? Dahil ba bading ako? Dahil ba beki ako? Bakla ako? Ano bang kulang sa akin? Tulungan niyo po ako. Ako si Kit. At ito ang aking secret file.